Si Francine Prieto Ana Marie Falcon ay isang half Pinay at half Norwegian. Nagsimula siya bilang isang child actress sa pangalang Ana Marie Falcon. Subalit nang lumaki na ito at maging isang ganap na modelo at beauty queen, ginawa na nilang Francine Prieto ang kanyang pangalan na mas lalong nagpakilala noong bumida na siya sa ilang mga mapupusok na pelikula gaya ng Bridal Shower at Liberated na kung saan halos nakahubad na noon ang aktres. Hindi na umano muling ginamit ang Ana Marie Falcon dahil mas nakilala na si Francine Prieto sa mundo ng show business. Isang trivia lang muna mga paps. Alam nyo ba na ang gumanap palang batang Narda sa Darna sa pagbabalik ni Net Medved ay si Ana Marie Falcon o si Francine Prieto noong mga dekada nobenta?
Ate, talunan mo! Oo nga, natatakot ako. Wala naman nangyayari ah. Kasi, yung panaginip ko, at saka ito, parang, ano, tatawagin daw nila akong Darna. Huh? Ano?
Unang lumabas si Francine sa isang pelikula ng Seiko na hindi laruan ng puso noong taong nineteen ninety na kung saan pinagbidahan ito noon ni na Gretchen Barretto, Cesar Montano, Raul Zaragoza at iba pa. Tsaka na ito nasundan ng Darna ni Ninette Medved. Nagkaroon din siya ng soap opera na Criselda hanggang sa makapasok na din siya sa That's Entertainment noong taong nineteen ninety-three sa edad lamang na labing isang taong gulang. Sa tangkad ni Francine Prieto na five eleven, pinasok niya ang mundo ng pagmumodelo at pagpapaseksi. Noong una, sinabi niya na magpapaseksi siya sa mga pelikula at palabas subalit may limitations. Pero dahil ang mga nakasabayan niya noon ay halos nagsipagpaseksi na din, nakisabay na lamang din siya na tinangkilik naman ng maraming mga Pinoy. Nagsilbi din umano itong stepping stone ni Francine para tuluyan na siyang makapasok sa mundo ng showbiz. Natatakot din umano noon si Francine na magpakita ng kanyang katawan dahil baka hindi ito kagatin ng masa, lalo na kung isasabak na siya sa mga pelikula. Baka daw masayang lang ang pagpapakita niya ng katawan kung wala din namang manonood sa kanyang gagawing pelikula.
Uy, Frankie, mukhang masyado naman yatang bagets yun. Hmm, tsaka parang nag-iba tipo mo. Di ba moreno yun? Mm-mm.
Tol, ingat ka. Below eighteen yung lalaki, ah.
Hello.
Nagugutom ako eh. Kain na lang tayo.
Mm.
Subalit nagulat siya dahil tinangkilik ng maraming mga Pinoy ang kanyang mga pelikula. Trivia lang ulit mga paps, alam nyo ba na nagkaroon din pala ng isang indie film si Francine at ang titulo nito ay Pitas. Naging tuloy-tuloy na ang palabas ni Francine lalo na sa G M A Network. Nakasama siya sa iba't ibang mga telenovela, sa mga gag show at iba pang mga programa ng Kapuso Network. Napasama din siya sa ilang mga pelikula na humatak ng maraming mga manonood sa takilya.
O, ako naman ang magtatanong. Bakit ang daming kalat dito samantalang meron naman tayong basurahan doon?
Ayon kay Francine, ang pinakatumatak umano sa kanyang mga nagawang proyekto ay nang gumanap siya sa pelikulang Bridal Shower na kung saan nakasama niya doon sina Dina Bonnevie, Cherry Pie Picache, Donny Vasquez at marami pang iba. Doon ay mas nakilala si Francine at mas naipakita umano niya ang kanyang husay sa pag-arte kahit second choice lang pala siya sa kanyang ginampanang role. Nakilala si Francine sa mga role niya na kadalasan ay naguhubad pero inamin niya na nasasaktan umano siya sa tuwing pinag-iisipan siya na siya ay bobo, bayarang babae at ibinebenta ang katawan para sa pera na minsan ay kumakapit umano sa mga mapeperang politiko para magkapera. Kung matatanda noong taong two thousand four, biglang umalingawngaw ang pangalang Keana Reeves na kung saan inamin niya mismo na siya isang escort girl at is din umano si Francine Prieto sa kanila. Lakas loob na ipinagtapat ni Keana Reeves na marami na umanong mga politika lalo na ang mga congressman ang nabigyan niya ng panandaliang kaligayahan. Ang kanila umanong trabaho ay ang pasayahin ang kanilang mga guests, subalit mayroon umanong mga guests na agresibo at naghahanap ng mga malalim na kaligayahan. Dahil sa kagustuhan ng isang escort girl na kumita ng extra, pumapayag silang makipagsiping kapalit ng malaking bayad. Kung ang isang escort girl ay binabayaran lamang ng hanggang limang libo kada kliyente, ang isang escort girl na nagbibigay ng panandaliang aliw ay kumikita ng nasa labing limang libong piso kada kliyente. Pero sinabi noon ng isa sa mga kasama ni Keana na hindi lahat ng mga escort girl ay nagbibigay ng panandaliang aliw. Kagaya na lamang ni Francine Prieto, hindi umano siya isang escort girl na nagbibigay ng panandaliang aliw sa kanilang mga kliyente. Kundi bilang isang modelo noon si Francine, ginagamit lamang nila ang kanilang ganda at katawan sa pamamagitan ng pagpopromote sa produkto ng kanilang mga kliyente. Minsan naman ay sumasama lamang siya sa kanyang kliyente dahil kadalasan ay isa siya sa mga modelo na nagpopromote ng mga bagong produkto o serbisyo. Nasa babae din umano kung hahayaan niya ang kanyang mga kliyente na siya ay galawin kapalit ng pera. Pinabulaanan ni Francine ang mga isyu noon na siya ay isang escort girl na nagbibigay ng panandaliang aliw sa mga lalaking may pera. Pero muli na naman pinag-usapan ang pangalan ni Francine noong tinanong siya sa isang mapanghamong tanong. At ang tanong, oo oo ka ba kung ide-date ka ng ating Pangulo? Ng kasalukuyang Pangulo noon ay si Noynoy Aquino taong twenty eleven. Ang naging sagot ni Francine ay ayoko sa panot. Noong mga panahon na iyon, katakot-takot na pagbabash ang inabot ni Francine sa kanyang Twitter hanggang sa kinwestiyon ang kanyang moralidad. Pero para kay Francine, nagpapakatotoo lamang umano siya at walang masama sa kanyang sinabi. Totoo din naman umano na panot si PNoy noon at sinabi lamang niya kung ano ang totoo. Noong medyo nanamlay ang karera sa harap ng telebisyon ni Francine, nakapasok naman siya sa mundo ng radyo kung saan siya doon ay isang D J. Doon ay inamin niya na nakarelasyon niya ang isa sa mga nakasama niya sa radyo, kahit pa ayaw na ayaw ni Francine na may makarelasyon na kapareho niya ng ginagawa. Bagamat hindi na ganoon kaaktibo si Francine sa mga palabas sa telebisyon, tila ini-enjoy naman ito ang kanyang buhay may asawa ngayon sa kanyang asawa na si Frank Shatkowski na isang molecular biologist.
Masaya ngayon si Francine sa kanyang buhay may asawa at wala umano siyang pagsisisi sa kanyang mga napiling desisyon noon.
Dun sa ugali niya, lalong-lalo na yung sa family. Kasi sa akin, very important yun na yung lalaki, paano niya tratuhin yung pamilya na, pamilya niya, lalo na yung nanay niya. Kasi kung, kung di ba, kung salbahe siya sa nanay niya, eh paano pa sa'yo? Lalo pa nag-away kayo. So yun, very import-, important sa akin yun. Tapos yung respeto niya sa akin, saka yung lahat tinanggap niya sa akin, lahat minahal niya, tsaka yung hindi siya maarte, kahit saan mo dalhin, okay lang.
Nagkaroon ka ba ng boyfriend na mas malaki pa sa'yo?
Oo naman. Karamihan.
Ayoko na.
<laughs>
And
Eh, mas maliit sa'yo. Nagkaroon ka na ng boyfriend na mas maliit sa'yo.
May nanligaw dati. Tsaka meron din ata ako naging boyfriend na parang gano'n.
Kamusta naman yung relasyon niyo?
Okay naman. Kasi sabi ko naman if ever walang mas matangkad sa akin, at least five six yung height, pwede na.
Okay naman. five six pwede
at least five six.
Kasi pag mas mababa doon, magmumukha na siyang anak ko.
ng five.
Ate, talunan mo! Oo nga, natatakot ako. Wala naman nangyayari ah. Kasi yung panaginip ko at saka ito, parang, ano, tatawagin daw nila akong Darna. Huh? Ano?